Magkano bili mo doon sa Amaron na battery?
Tangina, hindi naman umabot ng isang libo yun. Parang isang libo lang din ata.
Ilang, ilang buwan?
Hindi, last year ko pa binili yun eh.
Parang, yun, parang isang taon gano'n.
Mga isang taon lang eh. Hindi ka tulad pag-stock talaga, puta, hindi.
Swerte mo na, umabot pa ng isang taon.
Oo.
Kasi dapat na yun, meron yan silang battery katulad na ito.
Puta, pag binili mo, talagang benta lang din sila eh.
Oo.
Wala kasi, wala rin akong nahanapan kasi niyan eh.
Dapat kasi may battery analyzer sila, sila. Katulad na ito. Kasi nalalaman dito yung condition ng battery.
Yan.
Hmm. Ayan o, oh, ayan. Good and fast. Ayan o. S O H. Ang ibig sabihin niyan yung uh, state of health yung battery, buhay ng battery niya. Ito naman yung state of charge o yung charging system ng battery. Ang iba kasi niyan, pag yan yung itong charging system na to, pag umabot ng mga forty o uh, fifty, sixty percent, swerte mo na kung umabot yun ng isang buwan. Ay, isang buwan, tatlong buwan. Kasi na-encounter ko na yan eh. Yan ang nagiging problema sa mga binibiling battery. Kasi yung iba nito, siyempre, para makabenta lang, bibenta. Pero hindi nila ikaw titingnan kung internal. Kasi ang karamihan ng battery, kahit na ito, kahit na ganyan, volt niya, goods pa, ganyan. Ang mangyayari yan dyan, alam mo, iba kasi twelve point five lang ginagamit kasi nila yung analog na battery o kaya yung uh, digital ba, ba na tester.
Mm.
Ang lalabas siya sa reading, twelve volts, twenty-four, twelve point five, twelve point six. Pero yung internal load, hindi nalalaman. Hindi katulad nito, yan, nalalaman natin yung internal uh, ng battery. O, ayan o. Diyon nagkakaproblema. Hindi nakikita doon. Pero doon sa ano, twelve volts pasado. Kaya mas maganda talaga pag mabibili ng battery, may battery analyzer. Subok ko na ito. At saka ito, bago i-ikabit sa ating motor, dapat i-charge mo ng mga ten minutes o kahit mga five minutes na lang ang pinakamababa. Standard yun. Kasi nagdi-discharge din yan eh, bago i-ano sa motor natin eh. O bago i-deliver dito. Pag, pag tinisting, ginamit natin nito, nasa mga seventy-five percent lang yan. Yan, i-charge mo para maging one hundred percent. Yan ang nasa battery. Yun ang magandang may battery analyzer.